Well, as I have said, may kondisyon yung pagkasabi niya, di ba? Kung siya ay papatayin, ipapatay rin daw niya, di ba? Yun ang kondisyon. Patayin mo na siya bago niya ipapatay.
Huwag kang mag-alala, ma'am, sa security ko. Kasi may kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke. No joke. Nagbilin na ako, ma'am. Pag namatay ako, sabi ko, huwag ka tumigil ah, hanggang hindi mo mapatay sila. And then he said yes.
Well, as I have said, may kondisyon yung pagkasabi niya, di ba? Kung siya ay papatayin, ipapatay rin daw niya, di ba? Yun ang kondisyon. Patayin mo na siya bago niya ipapatay. Kumbaga, paano ba? Wala mangyayari kung hindi siya gagalawin. Parang gano'n ang sinabi niya, di ba?
If that's so, sir, naniniwala po tayo na hindi yun threat.
Ha?
Naniniwala po tayo na hindi yun threat, if that's the case.
And hindi ko masabi, ay sila, kinukonsider ka kailangan active threat eh. Maybe conditional threat. Conditional threat. You hurt me, I'll hurt you. Ang ganun lang, di ba? Okay, you hurt me, I'll hurt you. You shoot me, I'll shoot you. Oh, parang ganun.
Pero will that be okay, sir?
Ha?
Will that be okay na galing sa Vice President herself?
Well, sino ba magsabi na okay yan? O, lahat naman tayo ayaw natin ng violence. Ayaw natin ng harm, di ba? To each and every one of us. Pero considering the situation, intindihin rin natin yung kanyang masyado na siya nagigipit, masyado na siyang feeling talagang parang pinagkaisahan, ganon. So, normal reaction ng tao yan. Intindihin natin.